Na-miss nyo ba yung vlog about cherry tomato picking natin? Huwag kayong mag-alala at ako ay namimiss ko na rin. Kaya tara, pick tayo.
Hello, good morning! Let's go and get some tomatoes. Marami na naman kasing bunga. At sobrang dami na naman ng hinog. Kung nakikita nyo yung mga red na yan. Tingnan nyo, ang dami na namang bunga, oh. Look. At dyan. Ayan pa siya, oh. Tingnan nyo. Sobrang dami. And marami pa doon. Kung nakita nyo yung mga red na yan, sobrang dami. Ang bilis mahinog ngayon kasi nga mainit yung panahon. Galing, oh. Sarap papak.
Dahil medyo matagal-tagal tayong hindi nakakuha, sobrang dami ng hinog at yung iba nga ay nasisira na rin. Andyan yung kinakain na ng ibon, natutuyo at nalalaglag na rin. Nung pagkakita ko ngayong bunga at sobrang dami, iniisip ko nga matagal-tagal ko to bago ma-harvest lahat. Saktong-sakto naman at andito na si Mother Earth para samahan si Mimi sa school. Dati kasi yung harvest ko is every other day. Pero ngayon medyo natagalan kasi busy-busy ang lola nyo. Kaya't ngayon magsasawa ako sa pagkuha. Isa rin to sa paborito ni Mimi na activity. Pero dahil papunta siya sa school ngayon, hindi niya ako matutulungan sa pagkuha. Kung nakikita nyo, nasa baba na rin yung mga bunga. At yung iba naman ay nasa tuktok na ng kalamansi. Parang nagiging bunga na nga rin siya ng kalamansi. Kaya dito sa part na to ay medyo nahirapan nga ako. Yung iba ay medyo mataas at yung iba naman ay nasa singit-singit. Alam nyo bang napagkatuwaan ko pa tong kainin? Sobrang paborito ko kasi tong papakin. Kahit yung malalaking kamatis. At yan yung namana ng mga anak ko sa akin. Dahil pati sila ay mahilig silang magpapak ng kamatis. Kung dito sa video ay nabubusog na yung mga mata nyo sa panonood, mas matutuwa kayo sa personal. Yung makita mo yan na red na red at naglalambitin yung mga bunga. Ito yung kamatis na sobrang sarap ihalo kapag pakbet Ilocano yung lulutuin. Kapag sinabing pakbet Ilocano kasi, hindi pwedeng kokonti lang yung kamatis. At mas mainam nga kapag ganitong kamatis yung ginamit. Kamatis talaga kasi yung nagpapasarap sa pakbet namin. At dahil nga ngayon, marami tayong makukuha, naisipan ko ngang ipamimigay na lang yung ibang makukuha ko ngayon.
Hindi ako nasama kapicking si Tita Mami. Doon pa lang po ako ah, kasi sa school. Mimiss ko pa rin mag-pick ng tum- cherry tomato. I love picking cherry tomato. Wow! It's so red and orange and yellow. Next time, I gonna pick two. Abangan po nyo.
Vlog takeover ng aling makulit nyo. Andito kasi siya ngayon sa bahay habang nagvo-voice over ako. And yun nga, gaya ng sabi niya ay wala nga siya habang nagpipick ako noon. Anyway, let's go back here. After picking lots of tomatoes, I used to weigh it. And for the first batch, I harvested three-fourths. And I'm gonna give this to my cousin and half of it yung rider na papunta ngayon. Sobrang dami kasi at alam ko mabubulok lang to pag hindi kami namigay. And after ko nga ma-divide yung kamatis na yon, I decided to go back and pick again. This will be the second batch. Ay siya, napa-English tuloy ako. Kasalanan talaga to ni Mimi. Umi-English kasi yung batang to.
So guys, ito na yung second batch ng harvest. Yung nauna kasi kanina, pinamigay ko na. So tingnan nyo. Ang dami pa rin, di ba? Para na siyang prutas. Tapos yung puna na ng kalamansi, para na siyang kalamansi na nagbunga ng <laughs> cherry tomatoes. So yun guys, kanina inabot ng three-fourths. Tapos ngayon, almost one kilo. O tingnan nyo, halos two kilos yung na-harvest namin ngayong araw. Ah, ang dami. Yun guys, dahil may rider tayong paparating mamaya para sa parcel, kukuhanan ko na rin siya ng talbos ng, anong tawag dito? Kangkong at ipamimigay natin sa kanya. Dito, kukuha ako dito. Ayan. Dito tayo kukuha. Diba? Super bait kasi nung rider na yon. Kaya minsan, binibigyan din namin siya ng gulay. Ayan.
At dahil sobrang init nga ng mga oras na to, kaya't nagmamadali na nga ako sa pagkuha. Yung rider nga ng J N T na yon ay sobrang bait sa amin. At kahit nasa dulo nga kami, ang sipag nga niyang magdala dito sa amin. Sa dami ba naman namin nag-o-order, ay talagang mahihirapan at mapapagod siya sa pabalik-balik dito. Maliit lang naman na bagay to. Pero alam nyo ba, last time na binigyan ko siya, kahit sobrang konti, ay sobrang na-appreciate niya at nagpasalamat.
So ito guys, yung papamigay natin lahat. Ayan. Kangkong tapos may kamatis sa ilalim. Oh, ang dami na naman namin kangkong, oh. Yan. Tanim ni Father Dear. Pero minsan <laughs> pinamimigay ko na lang din. Sabi kasi nila, kapag may blessings na dumarating, kailangan sinishare din. Yun lang. Thank you.